Mga kaibigan, pag-usapan naman po natin at pagtuunan ng pansin ang mga nagtataguyod ngayon ng aral na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos na nagkatawang tao. Ano ang inaamin nila tungkol sa kanilang doktrinang ito? Sa aklat na pinamagatang The Young Church, Acts of the Apostles, na makikita po ninyo sa inyong mga television screen, sa pahina forty-eight ay ganito po ang ating mababasa. Binabasa natin ang mga ebanghelyo at ang aklat ng mga gawa, akay ng ating pagkaunawa sa pre-eksistensya at pagkakatawang tao ng Diyos Anak. Gayunman, walang anumang gayong kaisipan ang mga unang Kristiyano. Wala silang doktrina ukol sa pagkadiyos ni Kristo. Narinig po ba ninyo, mga giliw po naming mga taga-subaybay? Aminado po ang mga nagtataguyod ngayon ng aral na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos at ng doktrina ng inkarnasyon na walang gayong isipan ang mga unang Kristiyano. Aminado rin ang mga nagtuturo ng doktrina ng inkarnasyon at pagiging Diyos ng Panginoong Hesukristo na ang isipang tinaglay ng mga unang Kristiyano tungkol kay Kristo ay siya'y isang taong binigyan ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Ganito po ang ating mababasa sa gayong paring aklat sa pahina forty-eight. Ang kaisipan ng mga unang Kristiyano tungkol kay Jesus ay siya'y tao na binigyan ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Mga kaibigan, kaya naman nakapagpahayag ng ganito ang isang paring Katoliko, si Jesus Sevilla, sa kanyang aklat na pinamagatang Ang Kabanal-banalang Isang Tatlo, ang Diyos ng mga Kristiyano, sa pahina trenta'y dos, ganito po ang kanyang sinasabi. Kaya't hindi maaaring sabihin na tinatawag ng Diyos si Jesus noong mga kauna-unahang araw ng Kristyanismo. Mga kaibigan, sa marami na pong pagkakataon ay tinalakay na sa himpilang ito na ang doktrina sa pagiging Diyos ng Panginoong Hesukristo ay inimbento lamang ng Iglesia Katolika Romana pagkatapos po ng panahon ng mga apostol, simula ng kaagahan ng ikalawang siglo. At ginawa pong isang opisyal na doktrina ng Iglesia Katolika Romana sa Konsilyo ng Nicea noong three hundred twenty-five A D. Wala pong kinalaman ng mga apostol. Wala rin pong kinalaman ng Biblia sa mga maling aral na yan.
Mga ginigiliw po naming mga kaibigan, nawa ay mabigyang daan po ninyo sa inyong mga puso ang mga katotohanang inilahad namin sa inyo upang makasama namin kayo sa loob ng iglesyang ito na naglilingkod sa inyo, ang Iglesia ni Cristo, na nagtataguyod ng mga aral ng katotohanang ikaliligtas ng tao, gaya po ng tunay na pananampalataya ukol sa tunay na Diyos. Ganito po ang mababasa natin dito po sa Juan labing-siyete, uno at tres. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Hesu Kristo. Ang isa po sa mga katotohanang maghahatid sa tao sa pagtatamo ng buhay na walang hanggan ay ang makilala na ang Ama ang iisang tunay na Diyos.